Next president ang P E G. Speaker Romualdez nagpapakilala na sa mga U S official. According po dito sa uh, ano na ito nila Malu uh, Tiquia, yan po ay mga batikan na mga analyst. According po sa kanila, uh, meron daw pong isang Romualdez na nagpunta sa Amerika at nagpapakilala na po doon. Kumbaga, ibinibenta niya na, ikinakampanya niya na yung sarili niya sa mga kano at sinasabi na ako po si Romualdez at ako po ay pwedeng maging future leader ng bansang Pilipinas. As early as now, kumbaga imbis na sa Pilipino siya mangandidato, malayo pa naman ang kampanya, kaya baka ma-disqualify siya, hindi pwede. Imbis na mga sa Pilipino siya mangandidato, doon siya nangangandidato sa Amerika. At according dito kay Malou Tiquia, may mga tumawag daw sa kanya at nagsasabi, sino ba tong Martin Romualdez na to? At ipinakikilala niya yung kanyang sarili as future leader. So, ibig sabihin, parang binibenta niya na yung sarili niya sa mga kano at sinasabi na, ako, ako, suportahan nyo. Ako, kasi ako magiging uh, presidente. Pwede ako maging presidente sa twenty twenty-eight. Bakit? So doon mo makikita na talagang si Speaker, according dito ha, sa ano na to, sa podcast ba to or dito sa live uh, kuro-kuro na to, na may plano siya sa twenty twenty-eight. Tapos ngayon, which is si Inday Sara ang frontrunner, nakikita natin na panay ang saksak kay Inday Sara sa likod. Alam naman natin na noon pa nagkaroon na ng friction itong dalawang to. And uh, yun na nga, may natawag pang tambaloslos dahil dyan. May mga umalis sa partido dahil dyan. At ngayon nga, si Aling Maliit, kinakasuhan na naman. Si Inday Sara, uh, inalisan ng confidential funds. At makikita mo na parang ang media, ang media, ang aktivista at ang mga future leader ng bayan natin ay mukhang nagkakaisa. O yan, kaya panoorin ninyo itong malupit na kwentuhan na to.
Is striking to me is that during, and and I say this because I have colleagues in the U S, okay, who called me and asked me, who is this Martin Romualdez?
Mhm. Oo, may ganon. Mm.
Sabi ko, why? Well, he's presenting himself. You. Kaya nga, ang parati ko sinasabi, he's presenting himself as a potential leader.
As oh,
Potential. Mm.
mm, okay.
Oo, di ba? Ano yun? He is presenting himself as a potential leader. So ano ba to? Ang Amerika ba talaga ay meddling with our local politics?
So sinasabi ba niya na uh, before akong magpapogi sa mga Pinoy, magpapogi muna ako kay Uncle Sam? Kasi si Uncle Sam ang may hawak sa Pilipinas. At si Uncle Sam ang may uh, ang may say kung sino ang mananalo sa Pilipinas. Now, nanliligaw na siya according to this uh, um, report. Nanliligaw na siya sa mga kano. Sabi nga, he's presenting himself as a potential leader. Kakapal ng mukha. Ano na bang nagawa nito sa distrito niya at ganito na sila? O sige, diretso.
Okay? So, yung mga kakilala ko, mga kaklase ko yan sa masters ko, na ngayon nasa position of, di ba, influence.
Mm-hmm. Influence. Opo.
So, nag, naggagawa sila ng ano, oh, who is this?
Mm-hmm.
Malu, who's this? Sabi ko, what did he say?
Mm-hmm. Kasi nag-a-appear yan, ma'am.
Is he related?
Nag-a-appear yan, ma'am, sa sphere of influence eh.
Oo. Ibig niyo sabihin, okay, what, what
Parang ganun po.
Oh,
Ma'am Malu is saying is kumikilos po. Sabi niyo, no, si, si Speaker lumalapit sa ilang mga tao abroad, presenting himself as a potential candidate for twenty twenty-eight, assuming um, asking for help, ganun po ba?
yeah, legislators, State Department. Well, assume, assuming if
Ayun ha, lumalapit siya sa mga legislators, lawmakers sa ibang bansa presenting himself. Ano yun? Nangihingi ka ng pondo sa kanila? Anong, anong gina, ano, nangihingi ka ng tulong sa kanila? In what? Bakit? Doon ka ba tatakbo sa Amerika kung sakali? I mean, doon ka ba tatakbo na presidente? Hindi ba dito sa Pilipinas? Bakit nandoon ka presenting yourself as a potential leader? Na binibenta mo na yung sarili mo sa kanila as early as uh, twen- ngayon. Paano yun? Ano, ano, anong uh, agenda? Anong agenda? Kaya nga, mapapaisip ka. Tayo pa ba talaga ay Pilipinas pa? O tayo ay kolonya na ng Amerika? I mean, there's nothing wrong. Kailangan lang nila tayong bigyan ng... Abisuhan lang nila tayo agad-agad. Para naman makapunta na tayo doon visa-free, di ba? Kasi baka mamaya naman, pinipresenta niya na yung sarili niya doon, tapos papayag sila, sige, ikaw ang susuportahan namin. Ba't ganun? Ang, ang eleksyon natin, di ba, para sa mga Pilipino lang? Yung mga, ano nga, yung mga Pilipino nga na denounced nila yung kanilang, yung kanilang pagiging Pilipino dahil sila yung mga American citizen na. Hindi nga sila nakakaboto rito, may mga dugong Pilipino pa yun, ha? Yung pa kayang mga mambabatas doon. So ano yun? Parang ang sinasabi mo ba is, ako, si Boss Dada, ako po ay pwede pong maging future leader sa Pilipinas. So kung kayo may mga agenda sa Pilipinas at sa mga karatig uh, bayan sa Southeast Asia, Sa inyo na ako, kayo na may-ari sa akin, ganun ba yun? Alam mo, kung totoo to, nakakahiya to ah. Sobrang nakakahiya to, sir. Sobra.
If you're looking for your guy, I'm the guy.
Ayun no. So if you are looking for your guy, I'm the guy. So ano to? Hindi ka pa nananalo, binibenta mo na Pilipinas sa Amerika? Anong klaseng yung ano yan? Anong klaseng galawan yan? Diyos ko po. Alam niyo, nakakatakot yan. This is something that you need uh, to serious. I mean, uh, uh, kailangan niyong seryosohin. You need to be serious about. Oh, so, pero maganda rin ha. Kuya, tingnan ninyo ha. Kung manalo si Romualdez halimbawa, tapos bata siya ng mga Onax, eh baka naman Romualdez. Baka naman, eh, i-visa free na ang mga Pinoy para pag nagpunta kami kay Ninong Randel, wala nang harang-harang. Oh, tuloy.
Okay.
Oo, ganun din. Actually, na parang ganito siya eh. Parang lobbying that I'm a potential presidentiable in the future. Parang ganun po, Miss Malu, tama?
Oh.
Oo.
Tapos nag, nag, ang, ang isang tinanong sa akin, how are they related with your ambassador? Sabi ko, malalim-lalim na itong mga tanong ninyo.
Mm.
So, what?
<laughs>
Ayun, kasi alam naman natin na Romualdez yung ambassador natin sa Amerika. Ah, kaya sabi ko sa inyo eh, magkakamag-anak lang yan eh. Eh, sila-sila lang nilagay nyo dyan. Sabi ko sa may hirap na naman tayo makaahon yan. Ay, nako.
I'm asking those things. Oh, edi, syempre, nag, nag, meron kaming pinag-usapan.
Oo.
So sabi ko, well, you know, he's the speaker uh, and related to the president. So, you know, uh, he, he could be.
Mhm.
In fairness, ay hindi, wala akong sinira.
Mhm. Oo.
Sabi ko, he can be.
Any possibility naman. Oh.
Tapos may tinanong, uh, how about uh, this vice president, the, the daughter?
Hmm.
So sabi, ako ang nagsabi, but you guys do not like a Duterte, right?
Mm. Hmm. Oo.
Tapos tumawa sila.
Hmm.
Oh, alam mo naman sa mga Amerikano, pag tumawa, diba?
Oo, yun yun. Oo.
Sabi ko, you guys do not like a Duterte. You don't have the EDCA, you don't have anything. Uh, six years of the father.
<laughs>
So would you want her?
Opo. Mm.
Now, the reason why I came up with that column, ang, ang sinasabi kasi puro insinuation. There are things that I know, but I do not want to, you know, these things.
Mm. Mm. Oo naman, oo.
Uh, because it was told in confidence. Ngayon, kung pipilitin ako, ay ba, sige ako.
Opo, opo.
I will name. Sino sa State Department? Sino ang legislator ang kinita?
Eh, grabe. Grabe, mabigat yun mga bossing ha, mabigat yun. Actually, sabi nga ni uh, Madam Malu, ano lang yan. Kumbaga, patikim lang yan. Pero kung pipilitin nila ako, if, <laughs> if mag-gain ng traction yan with media. Alam naman natin na sa kanila ang media, yung uh, Okada nga hindi na lumabas eh.